Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Isa sa kinakatakutan kong hayop ay ang ahas. Maliban sa kanyang kamandag, nakakatakot rin ang anyo ng kanilang balat. Subalit alam niyo bang mayroong uri ng ahas na nagpagaling sa mga taong tinuklaw ng ahas? Malalaman natin ang bagay na iyan sa ikadalawamput isang kabanata ng Bilang, unang talata hanggang ikadalawamput dalawang kabanata, talatang lima. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa banal na salita ng Panginoon. Natunghayan natin sa nakalipas nating pag-aaral ang pagwawakas ng pag-ikot-ikot ng mga Israelita sa ilang at ang simula ng kanilang paglalakbay papasok sa lupang pangako. Sa ating kabanatang pag-aaralan sa araw na ito, matutunghayan natin ang kauna-unahang panalo nila laban sa mga kaharian na lumalaban sa kanila. Malalaman din natin sa ating pag-aaral ang kanilang karanasan sa kanilang ikawalo at huling pagrereklamo kay Moises at sa Diyos. Ngayon ay tunghayan natin ang simula ng kanilang paglalakbay papasok sa lupang pangako. Basahin natin ang unang bahagi ng ikadalawamput isang kabanata ng Aklat ng Bilang sa talatang isa hanggang apat. Nabalitaan ng hari ng Arad, isang hari ng Cananeo sa timog, na magdaraan sa Atarim ang mga Israelita. Sinalakay niya ang mga ito at nakabihag ng ilan. Kaya ang mga Israelita'y gumawa ng panata kay Yahweh. Sinabi nila, "Ipalupig mo sa amin ang mga taong ito at dudurugin namin ang kanilang mga lungsod." Dininig naman sila ni Yahweh. Kaya nang mabihag nila ang mga Cananeo, ay dinurog nga nila ang mga lungsod ng mga ito. Ang lugar na iyo'y tinawag nilang Horma. Basahin naman po natin ang Bilang isa, talata isa hanggang apat. Mula sa bundok ng Hor, nagpatuloy ang mga Israelita patungong dagat ng mga tambo upang linisin ang Edom. Dahil dito, nainip sila sa pasikot-sikot na paglalakbay na yaon. Makikita natin sa ating nabasa ang kanilang kauna-unahang panalo sa kanilang paglalakbay. Malinaw na ipinagkaloob ng Diyos ang tagumpay na ito sa kanila.
Gayunpaman, kinakailangan nilang dumaan sa bundok ng Hor patungo sa dagat ng mga tambok sapagkat hindi sila maaaring dumaan sa Idoma. Mahirap ang kanilang dinaraanan kung kaya't marami na sa kanila ang nasisiraan ng loob. At dahil dito, nagsimula na silang magreklamo. Sa kasamaang palad, ang ganitong pag-uugali ay totoo kahit sa atin ngayon. Kadalasan, kapag mahirap na ang buhay, wala na tayong ginawa kundi ang magreklamo. Ituloy po natin ang ating pagbabasa sa talatang lima. Nagreklamo sila kay Moises, "Inialis mo ba kami sa Ehipto upang mamatay sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkain na ito." Ito ang ikawalong pagrereklamo ng mga Israelita at inirereklamo nila ang pagkain nilang mana. Kung ating aalamin, ano ba ang mana? Ang mana ay napakahusay na pagkain. Pinaalala sa kanila ng Diyos sa aklat ng Deuteronomio na dahil dito, hindi man lang namaga ang kanilang mga paa sa kanilang paglalakbay. Ayon sa mga doktor, ang pagkaing kulang sa nutrisyon ay ang nagiging dahilan ng pamamaga ng paa at beriberi. Kung kaya't wasto ang nutrisyong nakakuha nila sa pagkain ng mana. At bukod dito, isa pa itong malasang pagkain. Subalit sa kabila nito'y nagrereklamo pa din sila. May mga taong nagrereklamo sa pagkain nila ng karne ng baka kung kaya nais naman nilang kumain ng hamburger para mabago naman. May mga taong nagrereklamo dahil walang sandalan ng kanilang mga upuan sa kanilang simbahan. Pero marami naman sa kanila ang madalas manood ng basketball sa kanilang barangay na kahit upuan ay wala naman. Marami ring nagrereklamo sa haba ng sermon ng kanilang pastor. Subalit marami din naman sa mga taong ito ang dalawang oras manood ng telebisyon kahit replay naman ang kanilang pinanonood. Nakakatuwang isipin kung bakit napakadali sa atin ang magreklamo at madalas pa nating isinusumbat ang mga bagay na may kinalaman ang Diyos. Sa loob ng simbahan, marami ang nagrereklamo ng madaming bagay tulad ng awit na ginagamit sa simbahan, upuan, pintura, at marami pang iba. Subalit ang hindi nila nalalaman, sila pa ang mga nagiging pabigat ng pastor sa loob ng simbahan. Hindi ba't nakakatuwang isipin kung gaano kadali at kadalas tayong magreklamo sa Diyos? Nabilang na ba natin sa araw na ito kung ilang beses na tayong nagpasalamat sa Diyos? Sa aking palagay, sa pagkakataong ito, napapagod na din ang Diyos sa kanilang pagrereklamo. Sinabi pa nilang kahit na ang kanilang kaluluway ayaw nang tanggapin ang pagkain ito, ayaw na nila at sinisisi nila ang Diyos dahil sa pagdala sa kanila sa ilang upang mamatay. Pagod na ang Diyos sa kanilang pagrereklamo at huhusgahan niya ang mga taong ito dahil sa katigasan ng kanilang mga puso.
Tunghayan natin ang parusa ng Diyos. Sa talata anim at pito ay ganito po ang sinasabi. Dahil dito, sila'y pinadalhan ni Yahweh ng makamandag na ahas at sinumang matuka nito'y namamatay. Kaya't lumapit sila kay Moises. Sinabi nila, nagkasala kami kay Yahweh at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito. Dumalangin nga si Moises. Kami ay nagkasala. Sa pagkakataong ito, inamin na nilang sila'y nagkasala sa Diyos at kay Moises. Ito ngayon ang problema ng maraming tao sa ating panahon. Nais nilang magsimula sa relasyon nila sa Diyos bilang mga mababait na mga bata. Mga kapatid, kailangan magsimula tayo sa ating relasyon sa Diyos bilang mga makasalanang tao. Tanging sa ganitong paraan lamang makakakilos ang Panginoon sa ating buhay. Sapagkat namatay si Kristo dahil sa ating mga kasalanan. Kung hindi mo kayang umayon sa ganitong kalagayan, kapatid, hindi para sa iyo si Kristo, sapagkat siya ay naparito para sa mga makasalanan. Sa pagkakataong ito'y patutunayan ng mga taong ito ang kanilang pananampalataya, sapagkat wala silang nagagawang mabuti at hindi sila makakalapit sa Diyos dahil lamang sa pangakong magmula ngayoy magpapakabait na kami. Ang tanging paraan lamang upang makalapit sila sa Diyos ay sa pamamagitan ng pagtitiwala at pananampalataya. Ituloy po natin ang kanilang karanasan sa Diyos sa ikawalo hanggang ikasyam na talata. At ganito ang sagot sa kanya ni Yahweh. Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang mahabang kahoy. Sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay. Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. May dakilang aral tayong matututunan dito. Kapag sila'y natuklaw ng ahas, ang dapat lamang nilang gawin ay ang tumingin sa tansong ahas na ipinagawa kay Moises. Subalit higit pa dito, kailangan nilang tumingin ng may pananampalataya. Marahil sa pagkakataong ito, iniisip ng karamihan sa kanila na ang pamamaraang ito ay walang saysay. Marahil nais nilang mas higit pa dito, higit pa sa pagtingin sa isang tansong ahas. Subalit wala silang magagawa sapagkat ito ang nais ng Diyos. Ito rin ang nais na iparating ni Jesus kay Nicodemo nang sila ay nag-uusap isang gabi. Ang sabi niya sa aklat ng Juan, ikatlong kabanata talatang labing-apat hanggang labing-anim ay ganito. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang kung sino man ang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Paano bang itinataas ang anak ng tao? Marahil ang sasabihin niyo ay sa pamamagitan ng krus. Oo, subalit siya'y namatay sa krus na dapat sana ay para kay Barabas. Sino ba si Barabas? Siya'y magnanakaw at mamamatay tao, kung kaya't karapat-dapat lamang siyang mamatay. Subalit hindi si Jesus. Napabilang siyang makasalanan para sa atin. At ginawa ng Diyos ito dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Subalit hindi tayo maliligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig lamang. Hindi naman sinabi sa ikatlong kabanata, talatang labing-anim ng Juan, na sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig ay iniligtas niya ang sanlibutan. Ang sabi sa ating nabasa ay, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Mga kaibigan, ang tanging nais ng Diyos na gawin mo ay tumingin ka at mabuhay. Ituon mo ang iyong paningin at pag-iisip kay Kristo, sapagkat inako niya ang iyong lugar doon sa krus. Ikaw ang makasalanan at dapat lamang ikaw ang parusahan at mamatay sa krus. Hindi si Jesus ang nararapat na mamatay sa krus, ngunit dahil sa kanyang dakilang pag-ibig, binayaran niya ng kanyang dugo ang iyong kasalanan. Nang nagawa na ang tansong ahas, ang lahat ng tumingin dito ay nabuhay, at ang mga hindi tumingin naman ay namatay. Ganoon din sa atin ngayon. Bilang isang makasalanan, ang iyong paningin ba at ang iyong isipan ba ay nakatuon kay Kristo bilang iyong tagapagligtas? O baka naman wala sa iyong paningin at isipan si Jesus sapagkat hindi mo siya kinikilala bilang isang tagapagligtas. Sa ating panahon ngayon, mas nais pa nating ituon ang ating mga isipan at ating mga paningin sa mga makasanlibutang bagay kaysa sa Diyos. Ngunit tandaan natin mga kapatid, kahit ilang beses ka pang magpabautismo, kahit ilang beses ka pang sumailalim sa iba't ibang klaseng seremonya, kahit anong simbahan ang iyong pasukin, sino man ang iyong mga magulang, kung hindi naman nakatuon ang iyong paningin sa Diyos, ay hindi mo siya kinikilala bilang iyong tagapagligtas. Ang lahat ng iyon ay baliwala. At sasabihin ko sa iyo, ikaw ay nawawala, at ang isang taong nawawala sa Diyos ay isa lamang ang maaaring patunguhan, at iyon ay sa impyerno. Basahin naman po natin ngayon ang talata labing tatlo. Buhat naman dito ay nagtuloy sila sa kabila ng Arnon, isang lugar na nakagitna sa lupain ng mga Amoreo at ng mga Moabita. At sila ay nagpatuloy. Sa talata labing-anim, Mula sa Arnon, nagpatuloy sila hanggang Beer. Ang lugar na ito ay tinawag na Beer pagkat dito sila pinahukay ng balon ni Yahweh para makuna ng tubig. Ngayon, makinig kayo sa susunod na mga talata kung paano naiiba ang talatang ito. Ito ang ibang awit na kanilang inawit. Ang awiting ito ay tungkol sa pagpupuri at pasasalamat. Kanilang inawit ang awiting ito habang sila ay nasa ilang na dumadaing. Basahin po natin ang talatang labing pito hanggang dalawampu. Sa lugar ding ito, umawit sila ng ganito. Pasalubungan natin ang awit ang bukal ng tubig mula sa balong hinukay ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga setro at mga tungkod. Mula sa ilang na yaoy, nagtuloy sila sa Matana, nagdaan sa Nahaliel at Bamot. Pag-alis dooy, nagtuloy sila sa isang kapatagang sakop din ng Moab sa ibaba ng Pisga na nakatunghay sa ilang. Nagpapasalamat sila sa Diyos dahil sa pagbibigay niya ng tubig sa balon na hinukay ng kanilang mga ninuno. Makikita ninyo dito ang puhunan at ang pagtatrabaho na mayroong pagkakaisa. Sa talata dalawampu't apat ay ganito po ang sinasabi. Nagtagumpay ang mga Israelita at nasakop ang kanyang lupain mula sa Arnon hanggang Habok sa may hangganan ng Armon. Nagtagumpay ang mga Israelita at nasakop ang kanyang lupain mula sa Arnon hanggang Habok sa mga hangganan ng Amon. Matitibay ang mga kuta ng Amon. Basahin naman po natin ang talata tatlumpu at tatlo. Hinarap naman nila ang Basan, ngunit nilabanan sila ni Haring Og sa Edrei. Sinabi ng Diyos kay Moises na huwag matakot kay Og, ang hari ng Basan, sapagkat sila ay magkakaroon ng katagumpayanan at masasakop ang lupain ng Basan. At iyon nga ang nangyari, nasakop nila ang lupain ng Basan. Kaya't nagpatuloy sa paglalakad ang mga taga-Israelita. At habang sila ay naglalakbay, sila ay umaawit ng mga papuri sa Diyos, sapagkat sila ay binigyan ng katagumpayanan ng Diyos. Sila ay tinulungan din ng Diyos laban sa Moab, at sila ngayon ay handa nang pumasok sa lupang ipinangako sa kanila ng Diyos. Mga kapatid, maaasahan natin na sa lahat ng panahon ay naroroon ang Diyos. Kahit na sa gitna ng ating pighati o kalungkutan man, kaya't hindi natin kailangang magreklamo dahil nariyan siya sa bawat sandali. Nagbibigay siya ng tagumpay sa bawat taong marunong sumunod sa Kanya. Basahin naman po natin ang Kabanata dalawampu't dalawa, talata isa hanggang lima na ganito ang sinasabi. Nagpatuloy ng paglalakbay ang mga Israelita at nagkampo sila sa kapatagan ng Moab, sa gawing silangan ng Jordan, sa tapat ng Jericho. Ang lahat ng ginawa ng mga Israelita sa mga Amoreo ay hindi lingid kay Haring Balak na anak ni Sipor. Ngunit hindi siya makakilos laban sa mga Israelita sapagkat napakarami ng mga ito. Natakot sa mga Israelita ang mga Moabita sapagkat lubhang napakarami ng mga Israelita. Kaya't sinabi nila sa pinuno ng Midian, uubusin ng mga taong ito ang mga bayan sa paligid natin tulad ng pag-ubos ng baka sa sariwang damo. At nagsugo si Haring Balak kay Balaam na anak ni Beor sa bayan ng Petor, sa may ilog ng Euphrates, sa lupain ng mga Amaw. Ganito ang kanyang ipinasabi. May isang sambayanan na dumating buhat sa Ehipto. Nasakop na nila ang mga bansa sa paligid namin. Malapit sila ngayon sa aking lupain. Napakarami nila. Magpunta ka agad dito at sumpain mo sila. Siguro malulupig ko sila pagkatapos mong sumpain sapagkat alam kong pinagpala ang binabasbasan mo at minamalas naman ang mga isinusumpa mo. Sa pagkakataong ito ay handang-handa na ang mga Israelita upang pumasok sa lupang pangako. Si Balak, ang hari ng Moab, ay nasaksihan ang nangyari sa mga Amorito at kay Og, hari ng Basan, at siya ay nag-iisip kung ano ang maaari niyang gawin upang mapaalis ang mga Israelita. Kanya bang sasalakayin sila? At sa oras na iyon ay hindi malaman ang dapat niyang gawin. Kaya't nagpasya siya na hilingin ang serbisyo ng isang propeta. Ipinatawag niya ang propetang Balaam. Malamang ang propetang ito ay tanyag sa buong bayan. Hiniling ni Balak na pumarito si Balaam upang sumpain ang bansang Israelita. Ang mga Israelita ay nagtipon sa gilid ng Ilog Jordan at nais ni Balak na mapaalis ang mga ito. Tatalakayin natin ito sa mga susunod na kabanata. Sa sandaling pong ito ay magbibigay tayo ng ilang pagbubuod sa mga kabanatang ating pinag-aralan. Ang mga Israelita ay nakipagdigmaang muli sa mga Cananeo sa Horma. Si Arad, isang Cananeo, ay nakipagdigma sa Israel at marami ang kanyang nabihag. At dahil dito, ang Israel ay nanalangin at humingi ng tulong sa Panginoon upang magapi nila ang mga Cananeo at sila ay tinugon ng Panginoon. Ito ang kauna-unahan nilang tagumpay mula noong sila ay nagwagi sa mga Amalekita makalipas ang apat na pung taon. Dito rin sa kabanatang ito narinig natin ang ikawalong pagrereklamo ng mga Israelita at ang ahas na tanso. Ang kanilang paglalakbay ay mula sa paligid ng Edom sa may dagat na pula at ito ay napakahaba. Ito ang naging dahilan upang sila ay magreklamo sa Diyos at kay Moises tungkol sa kanilang pagkaing mana, kahit na ito ay isang kumpletong pagkain.
Ang Panginoon ay napagod na rin sa sobra at maya-mayang pagrereklamo ng mga Israelita. Siya ay nagpadala ng isang makamandag na ahas upang tuklawin ang mga Israelita at marami sa kanila ang nangamatay. Tulad ng isinulat ni Pablo sa unang Korinto, Kabanata sampu, ang mga bagay na ito ay naisulat upang magbigay ng aral sa atin. Dahil rito, ang mga Israelita ay ipinahayag ang kanilang kasalanan. Hindi natin inuumpisahan ang ating relasyon sa Diyos bilang mabuting mananampalataya, subalit bilang mga makasalanan. Sa pagkakataong ito ay naging tama ang kanilang puso. Pumarito si Jesus para sa ating mga kasalanan. Ang mga taong ito ay walang mabuting gawa, subalit ipinakita nila sa Panginoon ang kanilang pananampalataya. Inatasan ng Panginoon si Moises na gumawa ng isang tansong ahas at ilagay sa isang mataas na poste upang ang sinumang matuklaw ng ahas ay maaaring tumingin dito at mabuhay. Maging tayo, kung titingin kay Jesus ay mabubuhay. Ang ahas na iyon ay kumakatawan sa kasalanan ng mga tao. Ang Panginoong Hesus ay naging kasalanan para sa atin upang tayo ay maging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Subalit, kung ang tao ay hindi titingin, siya ay mamamatay. Pansinin po nating mabuti na walang mga seremonya, walang samahang kailangang saniban, kailangan lamang tumingin ng may pananampalataya. Tulad ng ginawa ni Jesus, siya ay ipinalit kay Barabas doon sa krus. Ganoon rin ang ginawa niya upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Walang ibang pamamaraan kundi ang tumingin sa Kanya. Ang Diyos ay walang apo. Narito rin ang awit ng pasasalamat. Ang Israel ay naglakbay sa lupain ng Moab at sila ay umawit ng may pasasalamat sa tubig na ibinigay ng Panginoon sa kanilang kalagitnaan. Kanilang sinabihan si Sihon, ang hari ng mga Amorita, upang sila ay paraanin, subalit siya ay tumanggi. Nagapi ng Israel ang kanyang mga lupain at mga ari-arian. Ang hari ng Basan na si Og ang sumunod na makikipagdigma sa mga Israelita. Sinabi ng Panginoon kay Moises na huwag silang matakot at nagapi ng mga Israelita ang Basan, pati na rin ang kanilang lupa at ari-arian. Nasumpungan rin natin si Balaam. Si Balak na hari ng mga Moabita ay nasaksihan ang matagumpay na pakikidigma ng mga Amorita at dahil rito siya ay nangamba, kung kaya't nagpadala siya ng mga sugo kay Balaam na ipinasasabi na siya ay nangangamba sa mga Israelita sa dami ng mga tauhan nito. Si Balaam ay isang kakaibang nilalang at mahirap suriin, isang katotohanan na siya ay isang makapangyarihang tao at malapit sa Panginoon.
Ngunit siya ay di tulad ni Moises na pinili ang pagtitiis kay Kristo sa halip na kayamanan ng Ehipto. Si Balaam ay pinili ang kayamanan ng mundong ito.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa oras na ito. Muli, salamat po sa mga katotohanan na amin pong nasumpungan at natunghayan sa pag-aaral ng iyong mga salita. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.